Ay.
So kay holiday man mag-vlog kita.
Kita ang ano, kita ang pic
Ayahay.
Amo niyang ay oo.
sa Mount Apo. Oh. Morning.
Di ba delicates kayo?
Amo ning sitwasyon sa Davao kung holiday.
Pag-ayahay.
Mao di ay ni kay
Ayahay.
Damo lamok.
Bisaya man.
Statement.
Op.
Invite complex.
Damo lagi lamok.
Hmm.
Ayahay.
Damo lamok.
Hmm.
Mahaw.
Wala.
Mahaw.
Hmm?
Wow. Wow. Sabi mo, walk no?
Noy.
Oh.
Wow.
Grabe,
Mao ning mga notorious sa kuno na na nadakpan ng mga notorious.
Easy. Serious drug lord.
<laughs> Hindi oy, <laughs> notorious. <laughs> Ikaw rin sumpay. <laughs> Okay, go.
<laughs> Kibot siya.
Tingala <laughs> man to ang staff man ko tayo kay Toto.
Missus Rosita N T. N T. Wow. Hong Wah Hai.
Chinese.
Oh, hi. Wow.
Almasan oh?
Ha?
Anya Priya Almasan.
Filipino Chinese community.
Grabe ning Chinese na sa ilang ka mo.
Yung nami sila kay uh, grabe sila mag-adapt sa culture ba.
Ang tag-iya sa Pilipinas, Chinese man gid nun kay tanaw na. Tanan nga big time nara man sila.
Naano sa China? Ay, sa amon, damo Chinese.
Chinese na gyapon no.
Oh, <clears throat> grabe lang ang mga baligya dito, mga investment. Ano sabi, nila na bago diri oh.
Mga kulang sa Pinoy kay pag may business competition competition.
Di ba dito near sa may Dato Piang ner damo ang lulub lalob nga nan sang Chinese dito ner no.
Mm.
Imagine ang gapamasahe sa atong mga chikoy man eh.
Gani.
<laughs> Yatag.
Grabe ang dito sa mabala mo dito ner kay mga karaan ner no.
Okay, di man gid ang kuan pod lawang daghan po do.
Business center sa una.
Awat. Yung mga kuan na dai, Chinese Muslim.
Sa Dato Piang no.
Oh, damo na kay
Grabe.
Grabe ang tato yo.
naka kuan dira. Naka na haluan sa mga Chinese ba.
Kumain siya.
Central Bank patunto ari ang
Lamok ko.
Amo ni siya ang
Southernland nga call center.
Bunggo
Sino create sini siya na?
Global
Ako.
Ay, ikaw.
Call Center, Sutherland.
Para natin mga pray, prayer request ba.
Okay.
Ayos kung kuan ba kung
Ay, di ay.
Kaya kung dito magod ta sa Pikas, kasi ma-disturb sila ni Pastor Waldo, kay Doc Waldo sila ni.
kung holiday.
Na dito sila no?
Oh, na dito.
Ah, ayun na lang.
Kaya alas sila malagting, sige sila mo, ting ting.
Laktod na day, laktod na day. Oh, kaon anay.
Ikimbot so. Yung coastal road man.
Ito patuloy. Oh. Agi pa ta sa kuan Bangkerohan.
Amina Lakro.
Ano siya ang ginatawag nga Central Bank.
Um, Muslim.
Dili.
Mid Valley.
Parintin ni Dex.
Lagi Dex.
Ah, kauban ngayon ako sa A C M si Kuan Pakito Lakion. Uncle ni Kaka Dex. Felix.
Anong P S?
Ang kani kaka,
Philippine?
Oh.
Philippine?
Kaka Dex.
Kalbo pod presla.
Si
Na.
Ano gani ang kaka ng kuya?
Kuya.
Kung sa Ilocano, kading.
Ading.
Ading.
Ang kuya.
Dili, ading manghod.
Mm.
Chicks to guys oh.
Wow guys.
Bagang ate oy.
Distaka ka lang. Katalikod lang na. <laughs>
<laughs> Niya niya jackpot na siya mapagpangihi. Liga tindog ba.
Huh.
Tuod no.
Ay, ano ba?
Ano mo tindog man.
Agubugwapa ba? Pag di ay.
<laughs> Kinsa imong pangalan, miss? Roberto. <laughs>
Gapon, gapon pa ni Toto ba best player man ni gapon.
Roberto.
Best player man ni gapon Toto.
Sa discussion di ba yung si L T O yan?
Orlando.
Grabe no.
Hindi pangita gid niya tong reverse ba?
Oo.
Si Hyperbole and Allegorical.
Grabe na kuha ko kita ng mga aksyon niya saya sa kwan eh si
Doctor Wards.
Basta dapat
si Doc Waldo.
Bangko Sentral ng Pilipinas.
Ah, patanawa. Ako itong tanaw ng balay. Mikado ba makapi na ako yung kwan.
Nga iyang actuation.
<laughs> Ano sana sa networking?
Oo. <laughs> Uh, giyapak ang T V. Pak!
Oh, ang moto na na nailisdan, nailisdan ang T V no.
Gapon gani gintudlo-tudlo niya man.
Ang motong dahilan.
Na, nagkuan gid daw,
<laughs>
Naguba to.
nag-itom gid.
Naguba to.
Gawa do.
Turisok niya.
daw nag no.
Gapon gani gamay niya man gin
Napalpag, napalpag niya.
Gamay lang yun na Facebook.
Gapon gamay niya man gin turisok. Bantayan ko siya.
Napalpag niya to mo, kusog kayo.
Daw nagkirig-kirig tong iyang kuan.
Krik krik.
Iya, iyang kuan, iyang L C D.
Iyang uh, ano.
Uy, ganito.
Diya tusok-tusok niya bitaw mo.
Si
Sige lang. <laughs> Di mo ni mag-viral.
uh, ano siya na overwhelmed ba? Overwhelmed sa iyang kuan.
Pacific Inn Bed and Breakfast.
Gustong i-drive, no.
Luwag, video galing niyo. Sige, nagyaw-yaw na rin.
Hindi, ah, wala ah. Hindi mo na mag-viral. <laughs> Quirino.
Alingaw ka kay...
Sulod call.
Hindi ka katulugon siya ba, no? Kay ma... Ang entertainment.
Gal galumpat-lumpat.
Dali na pod kay P T, dili pud ka katulog kay ngano man ma- may ma-excite ka sa bawat
Gahulat ka sang sunod yung istorya ba?
oh, gulat ka sa mga
Tower.
learning nga ginabato niya ba.
Sabi ni Davao Doc.
Arang Green Tower, di ba?
Tower and Hotel.
Nakatulog ko diri sa The Mer- The Murby, pero The Mur The Murby tatlo lang ka oras.
Timori. Damo na daga ano ga
Nag-short time ka lang?
Ay, ara, ara gali na long time.
short time.
No.
Uy,
Oo.
Kala ko gipat gipagawas ko nila.
Ay, twelve hours na.
The same price, the same price dili.
Wala, one fifty.
Di nang Damorbe.
two fifty ang twelve hours, three fifty dira.
nag-short time siya.
Short time lang ko. Abi ko amo na ang kanya. Lipay man ta kay pukaw ta alas tres.
Ano lang maguna ng ano lang na dira para uwas pa pautwasanan ba.
Ay, tulo ka oras. Ah,
Daghan na dira naga-check-in. Gamay man gud ilang ano.
Okay, traffic na.
Affordable pero gamay.
gamay.
Single.
Ano nang iya sign oh?
Pang pang duwahan lang yun, pang partner.
Healthcare. Ah, kidney? Vertigo.
Ay, pakuha takid ni, mahal na.
Kidney, kidney.
Yeah.
Kidney, si kidney.
Si involved ni sa itong ginapangdada.
M M K na oh, maalaala mo kaya.
M M K gali di ay na.
M M K.
U B Union.
Kaya ni Rekistas niya.
Ayo kay traffic.
Huwag kang tumingin sa building. Huwag kang tumingala.
Hindi traffic.
Tumingala.
Bangkiruhan.
Para hindi halata na taga-bukid ka.
<laughs>
Ah, wa siyag salamin.
Ay, kalma lang na.
Wa siyag salamin ba? Tanaw niya ang mga building sa taas.
McDonald.
Hindi man pwede mag-ana.
Mm. Sa, sa baba na lang.
Ada, mo kayo baligya ang aga oh.
Bangkiruan.
Nan, dasok boy.
Dami da sulodo, Bangkiruan.
Siling mo to holiday.
Ay, di, ay mo ni Bangkiruan.
Oh, di sa sulodoro.
Ano? Bangkiruhan na di.
Dili man holiday ni di ay diri.
Work, working day ni sa ila.
Kakatinda, tinda no.
Uy, mangga-holiday ang baba abi.
Mag-jogging na. <laughs>
Ano kung magalidi, mas damor ang baba.
Jogging ta kay may ara na galit na basketball.
Damo gani kadalagaw, aga pa nag ano, saman.
Jogging, jogging.
Kasunod to, ma-jogging na nata dito.
Oh, wala kami hangin no? Wala hangin ba? Kapol ko eh.
Kasi bawal diri.
Napo ko kapon kay wala gid.
Distance.
Takpan.
Distansya.
Araw da morbe. Di na siya banda.
Di. Always biga motor no?
Ito na. Biya na. Oh, motor.
Always ga motor, wala, wala gid exercise.
Ako kuan gyud. Ulos ko ka pa yung payong hatid sundo sa mga bata.
Ibuyan, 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 ibuyan.
Amo na akong kuan dito.
Oh, ito ito square
Payong.
Kahit lang kadtuan, motor, wala exercise.
meter for sale.
Wala exercise ba.
Alianes.
Din ganita diretso
Ah, ano mo gid.
Condo
balik.
Dito pa.
unit.
Di pa to.
Di da oh, dira ka
Ma,
Ma-realize mo pag may
maliko.
pwede man ta mag-turn right, pwede man ta magtadlong dito sa may terminal sang Banaw.
sports no.
Oh, pwede man.
Kulit ka. Kulan?
Oo.
Dito ka lang agyan para maswito na ako to liwat.
Diretso lang ta.
Oh, maliko sa may
Dito lang.
Ano
terminal lang ba?
Sang van.
bidalan pa dere dere.
Okay. Diri na kita karon sa Gapok.
Dapok terminal.
Kalagapok di mo.
Kita ang ano oh. Mount Apo.
Amo na siya ang Mount Apo.
Then
Oh.
Pero ang peak sina sa likod pa or
Diri eh, taas pa tana. Nubo lang na.
kaya mo din mo.
nabuo lang man oh.
Oh, ang Mount Apo.
Saka na ko da ba? Isa.
Apo pa lang na, way pang lula, kag lolo.
Lolo.
Nami gali kong holiday no.
Ano nga lidi karon now?
May one.
Ay, tama no.
Araw ng kapanganakan.
Panganakan.
Labor Day.
Sabi ko Muslim raman.
Kuan Labor Day, May one.
Muslim di.
Mapua.
Oh, uh, Pua Malayan
Naka-red ano gid siya, red.
Kuan na ng
Colleges, Mindanao.
Dako kay college.
kuan na ng um, May one,
Ano niyo? C C C?
In C C C Mall of
kuan gina.
Di
Ah, one sa
Dugan
may cross lagi na.
Davao.
red calendar gina.
Ha? Simbahan man gud na sa taas. In C C C Church.
Ah, simbahan na da? Ano nga simbahan?
<laughs> In C C C. <laughs> But lang hindi tabalan ko ano
K C C.
Wala pa na nag-open.
lang eh. Ang grocery open.
K C C Ano ni?
Di ni diretso pa nino.
N C C C.
Oo.
Diretso pa.
O diretso pa, piyak.
Diretso eh.
N C C C.
Dito ka na nagkuhan kay para diretso lang ka. Ay sige. Tama gali na.
Tunga pa man ta.
Oh, hapit na ma.
Kuman.
Oh. So karon guys, mag-unboxing kita sa K C C <laughs> I C ano na N C C C Mall.
Uy.
So i-unbox natin.
Mall of Gensan.
Yan, box.
Malapit na i-unbox. <laughs>
<laughs> Box.
Feeding, feeding.
Unboxing.
Aldo, Alorica. Sa Alorica, oh.
Wala.
Kananan.
Daw hotel daw anak.
Ah, kuan gyapon call
Oh.
Ma Matina.
center, I T. I T Park.
Oh, I T department.
Call center gyapon.
Alorica.
Grabe ning kuan, dako ning sweldo ning kuan gali.
Layo pa ba? Din,
Ang call
Dito pa sa unan pa.
tusunan.
center.
Oo.
United Davao Specialist and Medical Center.
Abot pag thirty. Depende sa posisyon mo.
Ang call center.
Do, do abroad.
Oo. Pero kapoy po kayo.
Bantay na to ang terminal.
Ulaw.
Dito pa unan pa.
Do abroad no.
Mm.
Wala pa terminal.
Oreo, porta na niyo. Napay nga na.
Ato to may Toyota oh.
Kani, kani.
Nasa unahan. May crossing to, no?
Hmm, araw na na ari dire.
Din ko maliko.
Left.
Maliko na ko da.
Oo.
Signal light na ko.
Pwede. Uy, no U-turn lagi.
Mm.
No left turn na lagi.
No U-turn man.
Ay, no, left turn, dito.
Nga naman.
Hindi pa man,
Ay.
Ay, wala pa
hindi tayo, hindi pa. Sa unahan pa.
Ay, king kayo.
kaayo.
Wala eh.
Kayo na siya.
Ay, lumaway kita.
Ano ni bay? <laughs> Lumaway kita.
Diretso kita Matina.
Diretso ta, diretso ta.
Naglayo.
<laughs> Lumaway kita.
Wala, may sarap pa man siguro di isa.
Naglayo eh.
Uy,
Nara ato.
Pag-abot sa crossing sa may Matina, turn left kita pa S M.
Ano
Murag ara pa to isa ba?
Wala na da. S M na dira oh. Ako ng Matina crossing. Paikulan. Layo mo gud kung diri kita mag-agi sa Matina, Bangkal, Puan.
Dere, wala dere.
Wala di.
Di man wala man pag traffic.
Excited si Arlo.
sige lang.
<laughs>
I-enjoy lang. Gadali ka mo.
Kada.
Dali, sa dali.
Kada.
<laughs> Bahala ka na. Siling.
Nag-chat na ato. Ligo ka na dyan.
Tingin na.
Adlaw yung bugtaw sa toto ah. Istorya pa mo, gatulog na sa akon.
Pabalik ka sa, sa S M to. Ayan.
Diri aw.
Layo, layo na da kung Matina kita.
Are. Di din tamagi. Tingko.
Wala, hindi pa man ni crossing.
Layo pa.
Dito lang.
Ay, may bago nga dabo dere oh.
Bagong Davao dire.
Dere oh, new dabo.
Okay, traffic na diri nga side. Global.
For the information of others. No owning holiday kay traffic po.
World Quest.
Bunguyan.
Bungo, bungo yan.
Guyan.
Bunguyan.
Bungguyan yan.
Kung siya cookie.
Ah, gipatungan gid siya sa ligong ba?
Ila naman pag-edit man.
Kibuloy, kibuloy mo lang ang legit.
Ay, oh, gidi na.
Ara o, ano na dira o.
Then
Crossing.
crossing na da.
Diretso lang ta.
Nang kuan man na, nang daw nang pagtawag ni
Diretso na ita. So na lang si Toto maganda. Google, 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 Google.
nang subdivision ano na da.
Ano kadamo sa dalan.
Oh, you know?
Araw, subdivision.
Coffee shop.
Din ang sire mo pa, so I don't.
Ah.
Diretso lang ta.
Ang sire dire pa S M ha?
Mm-mm.
Ti ano ning dire ko nagagi maliko ta de? S M?
Pwede ba?
Oh, sige, pwede, pwede.
Pwede pa siya?
Oo, diretso di oh. Sige, liko.
Pwede siya?
Sige, liko dire.
Karon na eh. Wala man.
Wala, diretso.
Hindi ah. Wala mo nakapula pa.
Wala pa eh.
Pa S M na de?
Oo.
Yung isa na di.
Tapos din ta malapos.
Sa may auto na. Go, go yan, Dre.
Dire ta S M?
Ah.
Oh, left, left ta.
Pwede ta nato magliko.
Sa liko lang.
Ang tadlong hindi.
<clears throat> Sa liko lang pwede ka.
Hindi, naka-red pa to. Nakapunti mo sa
Maab
Kita mo pag green gani may tudlo mo.
Maabot rin kita sa S M.
South Grave.
Ano sa, sa, sa South Grove.
Arin na mo sa ganan.
Expire na gali ko. Wala na ko sa
Floor Center F C. Ah, yun no.
To, parang road mo. Coastal road mo.
Okay guys, ari nang aton nga Google Laktudanan sa mga
Makita man niya ang dala niya pa coastal road.
wow, diri na kita sa S M. Sanang S M. Wow, pati kasanag. Ang S M di magwanta. Diri gali ang adlaw.
Din na diretso lang.
Diretso lang ta.
Hindi mo.
Uy.
Isang bito.
Ha?
Isa mo ang imong uh, ways.
Ano?
Pagkaraan ng tatlong daang metro, kumanan.
Bye-bye anay guys, perti kasilaw.